And hello guys. So ngayon, nandito tayo sa lugar ni Phil Andre. So ano tayo? Naalala niyo sa shorts ko? Sa shorts? Sa maikling video ko. Ngayon, that crazy. Yan, pupuntahan natin yung bahay ni Sir Andre. Ni Phil, ni Kuya Phil.
Hindi ka nagmarami kanina.
Guys, ito. May update pala. Itong pipindutin lang. Uusok na yung ano natin. Ayan o, sa tambucho. Tingnan nyo kung umuusok-usok mo na medyo. Tapos bumibilis tayo medyo. So, ito na yata yun. Ito na yata yun. Uy, may lambo. Park muna tayo dito sa simbahan. Yan. Content natin to. Oh. Content natin. Ano, ito, basahin nga natin.
Ano yung ako?
Andre. Ito nga yan, ito nga yan, ito nga yan. Lakas, lakas. Dito, steady. Speak steady lang dito. Speak steady lang. Mga buds. Steady lang tayo dito, mga buds. Kaya hindi natin alam kung ligtas dito o hindi. Ay, bukas, bukas, bukas. Ay, hindi. Wala. Wala dito si Sir Andre. Ay, wala din. Ano? Wala dito yun. Wala. Wala nga, guys. Wala nga dito si Sir Andre.
Sige, magtampuhan kayong dalawa. Sasakal
Ay, ito, ito, ito.
Hoy, palitan niyo yung kobre kama niyo.
Ay, ito, ito guys. Ito si Sir Andre.
Hoy, tayo muna.
Tumayo kayo. Palitan niyo yung kobre kama niyo dyan.
So, ano? Miss,
Pagpagin niyo yan, tapos magwalis. Dali!
ano? Tapos Master of Like Blue Gang. What the? So guys, sali tayo. Sasali tayo.
What alay?
So guys,
Diyos ko, piko na naman.
Ah.
sasali tayo sa Blue Gang.
Piko na naman, no. Ibig sabihin yung blue.
Yan guys. Magdanamit tayo ng mga kulay blue.
Grabe ka na, te. Pinipiko mo.
Yan guys, magdanamit tayo ng kulay blue.
Uy, akit mo yung... Siya, nalabas ka muna.
Oh.
Labas ka muna. Labas ka muna kaya nalabas.
Yan guys.
Lagi mo sa labas.
Guys. Ito, sasali tayo sa Blue Gang.
Sige, te. Kaya mo yan.
Nandito tayo sa ano ni Sir Andre. Yan guys.
Anak, wala na.
Ay, pinantay ni Sir Andre. Pinantay, guys.
Oo, una. Mga una nyo.
Pinantay, guys. Pinantay.
Oh, walisan. Para hindi kayo ano.
Ay, sorry.
Doon muna kayo sa baba.
Sa baba tayo.
Guys, binan ako.
Lubat din ako.
At saka nakilabas mo muna to.
Naka-record ako ngayon eh. Naka-record ako.
Labas mo muna dito yan. Para hindi kayo ano.
Grabe, binan tayo, guys.
Kasi may electric pa naman na kayong gagamitin.
Gusto nyo ba yun? Binan ako. Ang damot ni Sir Andre. Hindi tunay na kaibigan. Nandiyan lang ako sa server. Tingnan.
Yan, lagay mo na yan.
Baba pa tayo onte. Guys, binan tayo ni Sir Andre. Ala, ala, ano to? Ah, nagliliyab ako! Nagliliyab ako! Kulang, nagliliyab ako! Ay, salamat. Oh, parang nalunod ako. Tulang. Oh, parang na. Guys, sali na tayo sa blue gang. Sali ko sa... Yan, guys. Blue. Blue. Ay, wait lang. Ayan, guys. Sali na ako. Event. Sali sa Blue Gang. Sali sa Blue Gang. Naka vlog ako. Naka-vlog ako. San, guys? Ano, may usap tayo, guys. Wait lang nga. Sige na. Sali ako. Uy, alis sila, guys. Sama. Blue Gang rin ako. Sige na, sali.
Uy, sali! Sige na, Kuya Phil! Sali! Ang daya naman ito ni Kuya Phil. Ang daya naman ito. Napakasungit ni Kuya Phil. Nasasaktan yung puso ko. Guys, nasasaktan yung puso ko. Hindi ako pinapansin ni Kuya Phil. Idol ko pa man siya. Guys, idol ko pa man si Kuya Phil. Nakakasakit ng puso si Kuya Phil. So guys, nakakasakit naman ng puso si Kuya Phil. Alis na lang tayo. Gumagala na sila. Nakakasakit ng puso si Kuya Phil.
Bakit may ganyan ka?
Kasi pampabilis yan. Pampabilis yan ng ano.
Sa akin wala ah.
Di pa kasi na-update yun sa'yo eh. Update muna. Guys, nakakasakit ang puso si Kuya Phil. O kaya ano, peking Phil yun. Guys, sa tingin nyo, comment kung Phil, ano yun na Phil? Impostor. Guys, ako sa inyo. Kilala ko si Kuya Phil. Hindi siya nambaban. Pag marami lang tao at nanggugulo, binaban niya yun, guys. So guys. So, ang tinatanong ko lang, ba't nambaban si Kuya Phil? So, kaya peke yun o hindi? Kasi uto-uto ako dito sa Roblox. Pag sinabi nilang ano, miski ni Kuya Phil, at sinabi nila sila si Kuya Phil, susundin ko yun.
Wala akong camera, yung sinato.
So guys, basahin natin tong kulay blue na to. Ano kaya ba? Ano kaya ano dito?
Eh, nandun na, umakyat na eh. Umakyat. Dala ba ni Kelly yung cellphone niya? Ay na, bababa na.
Ayan guys.
Di pa tapos.
Camera, sticking, stick time, sticking, upgrade.
Tawag ka ni Mami, oh. Asa yung cellphone mo? Mami. Asa cellphone mo?
Wow! Mag-upgrade.
Ha?
1 na lang yung percent.
Wow. Basta tapos na ako sa inuupan ko guys. Ang hirap mag-vlog kapag ganito.
1% na lang daw cellphone niya. Kagabi naman, dito kami natulog sa sopa siya.
Wow.
Kasi tingnan mo to, hinila ko yung higaan ko.
Guys, balik na tayo sa bahay ni Kuya Phil. Baka isasalin niya tayo.
Ayaw na niya, matutulog na yun kasi nabot ng cellphone.
So, tinanggal niya yung ban sa akin, guys.
Alas 11 na lang
So, hindi naman masama, hindi naman masama.
inano ko pa, kinamutan ko pa.
Kamot-kamot.
Guys, di naman masama si Kuya Phil. So, ang tinatanong ko lang, ba't masama si Kuya Phil? Binan niya ako.
Love you, mami, kamo.
Dudang-duda na talaga ako sa kay Kuya Phil eh.
Si Daddy, I love you, Daddy daw. I love you, Daddy. Wala nga ano, sira nga cellphone ko. Eh, ano mo na.
Tingnan mo.
Diyan si...
Kaylin, okay na, Kaylin.
Wait lang, okay na pala.
O, sige na.
Okay na pala.
Maaga kami sasamba eh, bago kami pumunta ng Manila eh.
Yeah. So guys, so
Okay na.
Okay na siya, no?
Okay na siya, no?
Phil.
Auto-charge ka na, Kaylin. 2%.
Andyan si Kuya Phil. So guys, sabihin natin,
Bakit 7,
ano natin?
Hoy, bigyan mo malakas mo, ha?
7,
So ano natin guys?
Kasi Kaylin dito sa
Yan guys,
bakit
amin.
okay na ako.
17, 1?
Tabi ka sa amin, Kaylin?
Bakit 17, 1? Bakit 7?
So guys, si ano natin,
2% ka na lang.
so guys, nandyan si
Sa kanila to. Sa taas namin.
Boss.
I'm feeling hungry.
Nandyan si Boss.
Ang init. What a life.
I guess I know you.
Init, Kaylin.
Saan kayo galing, Alikia?
Mami, oh. Eh, titira mo na ako. Oo, oh, makeup ko pa din. What a life!
Boss?
7 a.m.
So guys, lakasan natin yung ano natin. Guys, lakasan natin. Sabihin natin guys. Boss.
Ay, grabe naman!
Ako, guys. Balik na lang ako. Ako.
Minecraft tayo.
Makeup ka?
Hindi, Minecraft.
Ah, may makeup. Akala ko makeup eh.
<laughs>
Minecraft tayo!
Oh, tabi kayo. Tabi kayo. Dito ka.
Minecraft tayo!
Dito ka.
Minecraft tayo!
Wala na akong Minecraft. Binura ko na. Pangit.
Roblox na lang.
Mo, pangit ako. Ano, pangit ka, boss?
Hanap ka ng Roblox. Ano, Minecraft?
Ano natin? Sabihin natin, sino
Ano, ganyan, ganyan, ganyan.
nagsabi
Wow, wala ko ganun.
Dalat ka ng ganyan. Ito.
Wala ko pang phone ko to sa ano, eh, school.
yan.
May phone ko to sa school.
P T 3
Bawal ako mag-download games.
Kaya si sister.
sin
Sa'yo ng sister.
P sin ko
And cellphone na siya.
Sino?
Sister.
Teacher?
nagyan P T T T C ko.
Huh? Dalawa yan.
Hindi, isa lang.
Guys,
Eh, si sister.
Si teacher, may phone si teacher.
pwede daw ba sumali council?
Uy, ikaw makigirl.
Wala ako taksin dito.
Sorry.
Ha?
Wala ako taksin dito.
Years lang. Na?
Ano? Ganyan. Wala akong friend.
Friend?
Friend dito.
Basahin mo sa'yo.
Meron yan!
So guys, di nga tayo nagkakamali.
Roblox na lang, Roblox. Ayan, si Ian mag-Roblox.
Hindi, sumali ka na lang sa amin, sa Blue Gang.
Ayun, oh, sali ka daw dun, oh.
Hindi ko nga.
Sa Roblox.
Madami kami dito. Madami kami dito, naka-blue.
Roblox. Open mo Roblox, dali.
Naka-blue kami, oh. Naka-blue kami nila Kuya Phil, oh. Naka-vlog to, eh. May YouTube channel yan, eh. Naka-blue kami lahat kasi blue gang kami.
Sali ka dun, oh. Roblox. Hanap tayo Roblox.
Magnanakaw kami.
Eh, bakit may name kayo?
Kasi mga blue gang kami.
Ah, ako ano, may ganyan yun. Ano, sa taas, may ganyan yun.
Ganda naman yan.
Edgar. Edgar na lang iaano ko.
Eh,
Edgar.
dapat blue.
Edgar na lang.
Dapat blue. Sila takot blue.
Asa ba kayo, Brookhaven?
Oo, mag-join ka. Mag-join na lang.
Jojoy kita, Brookhaven?
Tara, nood tayo ng movie. Opo.
May Roblox ka na?
Tara, tara, tara.
Ito, ano Roblox mo? Wala akong Roblox eh. Wala akong space.
Sa
Wala kang Roblox.
li
Wala akong Roblox. Wala akong account.
Wala kang download?
Wala.
son ko. Sasali pinsan.
Yung bata ko, hindi ako pinataganda.
Alin ito, balagsak.
Kakagaw ka.
Ito pala si Jonathan, oh. Lahat kami naka-blue. <laughs>
Pag gano'n,
Magpaganda ka muna ng skin mo. Tsaka mag-blue ka.
Sige.
Sabi,
May girl yan?
Oo, dalawa.
Bakit?
Ayun o, dalawa. Chicks na. Ito yung isa. Ito, chicks ko kasi maliit kami dalawa. Tapos ito yung jowa ni boss. Yan. Ate Alikia para remote mouse.
Eh, ako may ganyan, oh. Ito.
Oh, hindi, mag-blue. Mag-blue ka para matunay ka nila. Ma-membro ka. Dito sa ano, dito sa house 22. Sa house 22 kami. Nagpa-party-party kami. Ano nga kami, naghanap nga kami ng miyembro eh. Dapat kuya rin tawag mo sa kanin kin na. Sabihin nga natin, ma. <laughs> Guys, so tumatagal na yung record ko. Baka gusto nyo nang tapusin to. So guys, peace out dahil sinali na tayo ni Kuya Phil. So, binan ako sa Kuya Phil yung maikling video ko, guys. Panoorin na nyo na lang sa shorts ko. Kasi inano ko yon guys. Pinaghirapan ko yun, guys. Dahil ano, nandito kami sa house, ano. So guys,
Ano number yung house mo?
Eto, magkasama kami ng bodyguard ko. Magkasama kami. Sabi nga natin. Mali. A.
Ganda yung mukha ni, ano?
A, pre. Ganyan dapat. Sali ka na. Nandito kami sa house, ano, 22. Kapaparte-parte kami. Ayun na.
Wait lang.
Alis na kami mamaya-maya. Magbibiktima na kami. Guys. So, bye-bye sa mga peace out. Peace out. Survive!